Alam mo ba na ang Christianity na alam natin ngayon, hindi ito nagsimula kay Jesus o sa mga apostol niya? Oo, tama ang narinig mo. Ang mga ritual, doktrina, at maging ang mismong istruktura ng simbahan na kinagisnan natin ay dumaan sa napakaraming pagbabago. Marami sa mga ito ay nangyari ilang daang taon matapos ang panahon ni Kristo. Ang mga pagbabagong ito ay hindi lang basta-bastang nangyari. May mga tao at pangyayaring humubog dito, at isa sa pinakamahalaga ay isang Roman emperor na nagngangalang Constantine. Paano nga ba ang isang Roman emperor na dati ay sumasamba sa mga paganong Diyos ay naging instrumento sa pagbabago ng isang buong relihiyon? Ano ang mga idinagdag, binago, at inimbento na naging pundasyon ng institutionalized Christianity na kilala natin ngayon? Mula sa konsepto ng purgatorio, pagbabawal sa mga paring mag-asawa hanggang sa pagiging opisyal ng titulong Pope, lahat yan may pinagmulan. Ang kasaysayan ay puno ng mga nakakagulat na katotohanan na madalas ay hindi na ituturo sa atin. Kaya naman samahan niyo ako sa isang paglalakbay sa nakaraan. Handa ka na bang malaman ang mga sikreto sa likod ng mga pader ng simbahan? Tara, balikan natin ang kasaysayan at alamin kung paano binago ni Constantine ang simbahan. I-ready mo na ang iyong isipan dahil baka magbago ang pananaw mo sa iyong pananampalataya. Noong tatlong daan at dalawampu't lima A D, pinatawag ni Emperor Constantine ang mga bishop para pag-isahin ang iba't ibang grupo ng Kristiyano, hindi dahil sa faith, kundi para sa political unity ng empire. Si Jerome, inutusan ni Constantine na isalin ang Bible sa Latin. Dito nabuo ang Vulgate at maraming binago para bumagay sa Roman values at kultura. Pagkatapos ni Constantine, sunod-sunod na ang mga dagdag at imbento sa doktrina at ritual ng simbahan, na unti-unting nagpabago sa orihinal na simpleng pananampalataya. Taong four hundred thirty-one sa Council of Ephesus, naging official na ang pag-venerate kay Virgin Mary bilang Theotokos o Mother of God, na wala naman sa early Christianity. Noong five hundred ninety-four, dito lumitaw ang ideya ng purgatory na pinalaganap ni Pope Gregory the Great, isang lugar ng paglilinis na wala rin sa original na turo. Sa year six hundred ten, naging opisyal na ang title na Pope para sa Bishop of Rome, na nagbigay sa kanya ng kataas-taasang kapangyarihan sa buong simbahan. Noong taong seven eighty-eight, isinama ang mga paganong Diyos at ritual sa Kristyanismo. Maraming dating pagan deities ang naging mga santo, at ang mga paganong kapistahan ay naging Christian feasts. Parang, alam mo yun, naghalo talaga ang mga lumang paniniwala at bagong relihiyon noon.
Sa year nine ninety-five, binago ang meaning ng Hebrew word na kadosh o set apart para i-justify ang Catholic na konsepto ng holiness na nakasentro sa mga tao at lugar. Medyo interesting kasi, dati iba ang ibig sabihin nito, pero in-adjust nila para mag-fit sa bagong doktrina. Noong one thousand seventy-nine, ipinagbawal na mag-asawa ang mga pari sa ilalim ni Pope Gregory the seventh. Isang rule na, honestly, hindi naman original at nagdulot pa ng maraming kontrobersiya. Marami talagang nag-react nung panahon na yon. Noong isang libo siyam napung taon pagkatapos ng kapanganakan ni Kristo, naging required na ang pagdarasal ng Rosaryo. Alam mo, hindi ito originally bahagi ng panalangin ng mga naunang Kristiyano. Inintroduce ito ni Peter the Hermit, at mula noon, naging parte na ito ng religious practice ng marami. Sa taong isang libo isang daan at walumput apat, nagsimula ang Inquisition sa Council of Verona. Ito na yung opisyal na religious persecution ng simbahan laban sa mga tinatawag nilang heretics o mga kalaban ng pananampalataya. Grabe, dito nagsimula ang matinding pag-usig na tumatak sa kasaysayan ng simbahan. Isang libo isang daan at siyam napung taon naman, nagsimulang ibenta ang indulgences o yung kapatawaran sa kasalanan. Para bang nabibili na ang kaligtasan, no? Isang practice ito na kinalaunay tinuligsa ni Martin Luther at naging malaking issue sa simbahan. Noong one thousand two hundred fifteen, sa Fourth Lateran Council, naging regular na obligasyon ang kumpisal sa pari na dapat gawin kahit isang beses sa isang taon. Taong one thousand two hundred sixteen, pinatupad ang dogma ng transubstantiation, ang paniniwalang ang tinapay at alak sa misa ay literal na nagiging katawan at dugo ni Kristo. Noong one thousand three hundred eleven, naging structured at required na ang binyag sa Council of Ravenna. Itinuring itong pinto papasok sa simbahan na may mga specific na salita at aksyon. Noong one thousand four hundred thirty-nine sa Council of Florence, ang dating konsepto ng purgatorio ay ginawang official na dogma, kahit wala itong malinaw na basehan sa mga original na texts. one thousand eight hundred fifty-four, inimbento ni Pope Pius the ninth ang dogma ng Immaculate Conception na nagsasabing si Mary ay ipinanganak na walang original sin. Isang medyo bagong doktrina kung tutuusin. one thousand eight hundred seventy, sa First Vatican Council, idineklara ang dogma ng papal infallibility. Ibig sabihin, ang Pope ay hindi pwedeng magkamali sa mga doktrina ng pananampalataya.
Nakakalula, di ba? At yan ay ilan lang sa mahigit dalawang libo at limandaang dagdag at pagbabago na bumuo sa institutional religion na alam natin. Ang dating simpleng mensahe ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig ay nadagdagan ng napakaraming ritual, batas at doktrina sa loob ng halos dalawang libong taon. Malayo na ito sa original na mensahe ng pagmamahal, simplicity, at freedom na ipinangaral sa paanan ng isang bundok sa Galilea. Ang pananampalataya ay naging relihiyon at ang relasyon ay naging institusyon. Ang layunin ng video na ito ay hindi para manira ng paniniwala, kundi para magbigay kaalaman. Dahil sa pag-alam natin sa kasaysayan, mas naunawaan natin ang kasalukuyan. Ang bawat tradisyon na ating sinusunod ay may pinagmulan, at mahalagang malaman natin kung saan at paano ito nagsimula. Ang pagiging bukas sa katotohanan, kahit pa ito ay taliwas sa ating nakasanayan, ang siyang tunay na daan tungo sa mas malalim na pag-unawa sa ating spiritualidad. Nasa sa atin na kung paano natin gagamitin ang kaalamang ito. Kaya naman, iwan ko sa inyo ang isang tanong na sana ay pag-isipan ninyo. Sa gitnang lahat ng pagbabagong ito na ating nakita, mula kay Constantine hanggang sa modernong panahon, ano sa tingin mo, dapat bang balikan ang original na turo? O sapat na ba ang nakagisnan nating paniniwala? Ibahagi mo ang iyong saloobin. Comment down below.